kapin 200 ka mga kahoy ang ka sa ruta sa BRT na matay. Tungod ni ini usa ka imbestigasyon ang gitakdang ipahigayon aron pagsusi sa responsable. Ania ang report. Atul sa regular session sa konseho ni Atong Merkules, Oktubre 25, usa ka resolusyon ang gipasar ni Konsehal Jocelyn Pesquera nga naghangyo sa City Legal Office nga imbisigahan ang nahitabong pagkamatay sa kapin 200 ka mga kahoy nga gi-earthball nga nagsubay sa ruta sa Bus Rapid Transit kon BRT. Buot ni Pesquera nga ilhon ang mga responsable kini na dawat sa konseho ang report gikan sa Cebu City Environment and Natural Resources Office kung si Senro nga nahurot o kamatay ang 223 ka mga Indian trees o lima kabalete trees nga gipang ngadto sa Cebu City Quarantine Center sa North Reclamation Area sanglit mga igo kini sa nagpadayon karon nga konstruksyon sa BRT project. Uh, Mr. Chairman, that's precisely why it has to be referred to the legal office so that the legal office will have to check who's gonna be responsible responsible uh, for all this, the failure to make sure that the trees are uh, surviving. Base sa report sa Cicenro nga ilang gisumeter sa konseho, nipahigayo ng ilang opisina o unang ocular inspection sa mga gipangbalihin ng mga kahoy ni atong Agosto 10 sa nilibayang 2 -8. Diin ilang giban-abana na nga adunay 70% nga survival rate ang mga kahoy. Laing inspeksyon ang gipahigayon sa Sesentro ni atong Desembre 1, Tuig 2022, diin ilang giban-abana na nga aduna na lang 50% nga posibilidad nga mabuhi pa ang mga kahoy. Ug sa ilang labing wahing inspeksyon ni atong Hulyo 31 ning tuig, nakita sa seasonro nga kadaghanan sa mga kahoy na nga tumba na, gamit ang kutsilyo ilang giukap ang punuan sa mga kahoy ug ilang nakita nga uga na kini ug wa na maka suyo pugtubig ingon man mga nutrina Tungod ni ini himong konklusyon sa season Ro nga nangamatay na ang tanang mga kahoy nga gipang earthball ball ngadto sa CCQC. Matod ni konsehal Joel Garganera, ang pangu sa Committee on Environment, adunay 35 milyones pesos nga budget gikan sa Cebu BRT project nga gihatag ngadto sa kagamhanan sa dakbayan sa Subo aron implementar sa earth balling sa mga kahoy nga maigo sa maong proyekto. Busa responsibilidad na unta sa kagamhanan nga masiguro nga mabuhi ug molahutay ang maong mga kahoy nga gipangbalhin. Buot ni konsehal Garganera nga nga aduna untay saktong koordinasyon sa nagkalain-laing mga opisina nga may kalabutan ni ini aron malikayan ng maong panghitabo. Ikatakdang mitingon niya og usab ang Cisenro og City Agriculture Department kabahin As soon as time possible I will I will invite the Cisenro and the Office of Councilor Archival and then we will uh, look into the matter why and also the City Agriculture why they are not being taken care of and perhaps uh, we will make a report and also for them uh, to explain to us why uh, all of these trees did not survive.